Bilang ng minuto ng bawat subject sa MatatagCurriculum. Ito ang bilang ng minuto ng bawat subject per grade level. Sa Grade 1, ang Language, Reading and Literacy, Mathematics, Makabayan at GMRC, 40 minutes. Ang National Reading Program, ang National Mathematics Program ay 30 minutes ginagawa at ang Homeroom Guidance Program ay 40 minutes once a week ginagawa. Sa kabuuan, 260 minutes araw-araw at isang araw na 300 minutes. Sa Grade 4 level naman, ang English, Filipino, Mathematics, AP, MAPEH, GMRC, Science, EPP or TLE, 45 minutes at ang Homeroom Guidance Program, 30 minutes. Sa kabuuan, 360 minutes araw-araw at isang araw na 390. Sa Grade 7 level naman, ang bawat subject ay 55 minutes at ang Homeroom Guidance Program, 40 minutes. Sa kabuuan, 360 minutes araw-araw. Yun lang, salamat!